Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid, ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamakabagbag damdaming kwento sa buhay ni Propeta Muhammad sumakanya, nawa ang kapayapaan ang kanyang paglalakbay sa Ta'if. Ang kwentong ito ay puno ng aral tungkol sa pagtitiis ah, at pagtitiwala sa Allah. Kwento ng Ta'if. Noong panahon na ang propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan ay nakakaranas ng matinding pag-uusig sa Makkah, siya ay naghanap ng suporta mula sa ibang mga tribo upang ipalaganap ang Islam. Kasama ang kanyang tapat na kasamahan, si Zaid ibn Haritha. Nagtungo siya sa lungsod ng Ta'if na mga sixty kilometro mula sa Makkah. Sa Ta'if, ipinakilala niya ang Islam sa mga pinuno ng tribo ng Thaqif. Ngunit sa halip na tanggapin ang kanyang mensahe, siya ay tinanggihan, pinagtawanan at minura. Hindi lamang iyon, siya at si Zaid ay pinalayas mula sa lungsod ng marahas. Ang mga tao, pati ang mga bata, ay binato sila ng mga bato. Ang sugat na natamo niya ay nagdulot ng pagdurugo hanggang ang kanyang mga sandalyas ay mapuno ng dugo. Ang panalangin ng propeta, sa kabila ng matinding sakit, huminto siya sa isang lugar, malapit sa lungsod at nagdasal sa Allah. Ang kanyang panalangin ay nagpapakita ng kababaang loob at pagtitiwala sa Allah. Isa sa kanyang sinabi ay,
O Allah, sa iyo ko iniuukol ang aking kahinaan, ang kakulangan ng aking lakas, at ang kawalan ng halaga ko sa harap ng mga tao. Ngunit kung ikaw ay hindi galit sa akin, wala akong alalahanin, ngunit ang iyong proteksyon ay mas mainam para sa akin.
Ang awa ng propeta. Habang siya ay nagdarasal, dumating si Angel Jibril kasama ang anghel ng bundok. Sinabi nila na kung nanaisin ng propeta sumakanya nawa ang kapayapaan, maaari nilang durugin ang mga tao ng Ta'if gamit ang bundok bilang parusa. Ngunit sa halip na maghiganti, sinabi niya, huwag, umaasa ako na mula sa kanilang mga supling ay lilitaw ang mga sumasamba sa Allah nang walang pagtatambal sa kanya. Hadith sa Sahih Muslim. Pinili niyang patawarin ang mga tao at magdasal para sa kanilang gabay. Ito ay nagpapakita ng kanyang walang kapantay na awa at pagmamahal para sa sangkatauhan. Mga aral mula sa kwento. Mga kapatid, napakaraming aral ang makukuha natin sa kwentong ito. Nanatiling matatag ang propeta sa kanyang pananampalataya. Do, pagpapatawad at awa. Pinili niyang magpatawad sa kabila ng malupit na trato sa kanya. three. Pag-asa sa kabila ng pagtanggi. Hindi siya sumuko sa kanyang misyon, bagkus ay nagpatuloy ng may determinasyon. Iyong mga sanggunian mula sa Quran at Hadith, narito ang ilang mga talata at hadith na nagbibigay inspirasyon. Birinci Quran otuz üç kırk beş kırk tagapaghatid ng magandang balita at tagapagbabala. Dua Hadith sa Sahih Muslim, ang kwento ng anghel ng bundok at ang pagtanggi ng propeta sa paghihiganti. one. Pagtitiis sa harap ng pagsubok, kahit sa pinakamahirap na sandali, o propeta. Katotohanan, ikaw ay aming isinugo bilang saksi.
three. Quran twelve eighty-seven. Huwag kayong mawala ng pag-asa sa habag ng Allah. Pagtatapos sa aking kwento. Mga kapatid, ang kwento ng Ta'if ay isang paalala na kahit gaano kahirap ang pagsubok, ang habag ng Allah ay laging nariyan. Huwag tayong mawala ng pag-asa at laging magtiwala sa Kanya. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel. It's me, Legendary. Barakallahu feekum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.